Another day, another basketball stories na naman ang pagkikwentuhan natin. At ngayon nga ay ang balitang bagong starting five ng Los Angeles Lakers at ang balitang pagkuha ng Golden State Warriors kay Jerami Grant. Makalipas nga ang ilang araw mula nang i-anunsyo ng Los Angeles Lakers na kinuha nila ang kanilang pinakabagong center na si Drew Timme, ay sa wakas official na nga nila itong pinapirma ngayong araw ng two-way contract. Kasabay nga niya na tinanggal at ini-waive na rin naman nga nila dito ang kanilang big man na si Christian Koloko. And since nga official ng parte ng Lakers si Drew Timme, ay hindi nga malabo na makapaglaro siya ngayong araw sa kanilang game laban sa Los Angeles Clippers. Matapos nga na magkaroon si DeAndre Ayton ng knee contusion. At inaasahan nga na magiging underman ang lineup ng Lakers lalo na ang kanilang front court. Kaya kung sakali man nga na hindi maging epektibo sina Jaxson Hayes at Maxi Kleber, ay sigurado nga na paglalaruin nga nila si Drew Timme. Siya nga ang magiging backup center ni Jaxson Hayes na magiging starting center kasama sina Luka Doncic, Austin Reaves, LeBron James at Rui Hachimura. Yes, eto nga ang magiging bagong starting lineup ngayon ng Lakers kontra sa Los Angeles Clippers. Sa ibang balita naman, marami na nga ang nagsabi ngayon na dapat na nga daw nilang ituloy na ang pakikipag-trade nila sa Portland Trail Blazers para makuha si Jerami Grant gamit si Jonathan Kuminga na patuloy pa rin nga nagiging inconsistent ang performance sa kanilang mga laro. Napatunayan na nga na hanggang scoring lamang nagagawa nito para sa Golden State Warriors at nagiging liability pa pagdating sa depensa. Hindi rin naman nga reliable ang kanilang three-point shooting, hindi katulad ni Jerami Grant na bukod sa mapagkakatiwalaan yung shooting ay kayang-kaya rin naman nga nitong sumalaksak at bantayan ang best player ng kanilang kalaban. Gumagawa rin naman nga ito ng crucial rebounds at points na siyang mas mapapakinabangan ng Warriors, kaya hindi na nga nakakagulat kung itutuloy na nga ng Golden State Warriors ang pakikipag-trade sa Blazers as soon as sa kalagitnaan ng December. Inamin na rin naman nga noon ng Golden State Warriors na hindi pa rin nga nila sinasarado ang posibilidad na pagkuha kay Grant dahil kapag pumalpak nga ang umpisa ng kanilang kampanya ay tsaka na nga nila ito kukunin bago ang trade deadline.